Sotto! Vic Sotto! Let's give it up! All right.
Dala-dalawa pa.
Hindi pa special.
Isa-isa lang, mahina kalaban. <laughs> Okay. Ah, magandang hapon po sa inyo lahat. Thank you, thank you. At uh, ako'y nagagalak, magkakasama tayo ngayong araw na ito. And uh, first of all, I would like to congratulate Sante International. eighteen years in the industry. eighteen years, hindi biro yun. Hindi ka tatagal ng eighteen years kung hindi ka magaling. Yan ang Sante International. And uh, ako'y kaisa ng uh, Sante International sa pag-promote ng healthy living. Pag pinag-usapan natin ng healthy living, siguro naman, alam nyo na.
Alam na.
<laughs> Hindi nyo na kailangan tanungin. Yan eh, uh, uh, dahil uh, ako'y naniniwala sa Sante Barley, kaya isa lang ang uh, message ko, live for more with Sante Barley. Yes, thank you.
Yes. Thank you so much, Bossing. At syempre sila, kaya Lakan Makisig, di ba? Bagay na bagay.
Yeah.
Yan ba yung ininom mo habang nag, ano, film ng, ng The Kingdom, Bossing?
Ah, syempre, kasi uh, first thing in the morning, eto, walang, uh, walang halong uh, charing ito. Ah. Wala si <laughs> Aling Charing dito ngayon. Uh, first thing in the morning, pinakamagandang uh, inumin yung Sante Barley on an empty stomach. Pag yun uh, uh, ginawa mo araw-araw, ma- ma- mararamdaman mo ibang uh, pakiramdam, uh, nadadagdagan ng uh, na, na fortify yung immune system mo, nakakadagdag pogi.
Yun.
<laughs> Yun ang uh, Sante Barley. Sila kan makisig, Sante Barley kagad sa umaga.
Oo. Oo. Ayan. Thank Oh.
Bago, bago mag-execute.
<laughs> Actually, Bossing, ito na sa pagkakataong ito, i-welcome na po natin, syempre, no, ang ating mga board of directors kasi mag-photo opportunity tayo para sa mga kapatid natin sa press.
<laughs> Yeah, sure.
Ayan, let us call in the board of directors uh, up here on stage for a photo opportunity with Bossing Vic Sotto.
We'll do this in batches. Three batches to be exact. All right, and while they're at it at their photo opportunity, please use the hashtag Vic Sotto x Sante Barley and hashtag Bossing Loves Sante Barley. Huwag po natin kalimutan yan sa ating mga posts. All right. Please smile in the center. Yan, smile. One more. Yes. On your right. Left naman po tayo dito para sa mga camera, sa T V. Video cameras po dito sa left. Alright, smile.